Ay, in fairness ha, talaga.
Maraming bigas yan. Galing sa ano, Alapaa.
Oh.
O, dito sino ano, gumagalaw?
Si Caleb napaluhod sa sobrang ano. Di ba?
Devotion, di ba?
Ay,
Wala, wala pang devotion yan, no?
oh.
Taray Caleb, oh.
Ay, gipit. Gipit tayo.
Na tayo dito.
Ay, Kuya Jai, alam ko.
Gipit ka, Jai?
Gipit, Jai, gipit.
Gipit!
Karir!
Pamasahe pa uwi ba ito?
Kuya, ayan, matagal ka, isa.
Sino? Magtatagal tayo ng isa, pasensya na. Fruit. <laughs>
Kumain sa mga tawagan.
Okay.
Talaga sinasarapan.
Dapat sa
Picture! Kunyari, nagpuputukan na! Nagpuputukan na, ha? Picture! Puputukan na! New Year na! New Year! Okay. Kailangan natin magtagal ng isa, kaya galingan ninyo. Hindi ng preso.
Ay, pumutok!
Ano, pumutok ka na. Pumutok ka na daw.
Oh, ah. Creative si...
Oh.
Ah, wala, wala naman natanggal sa inyo.
Jaysar, gipit ka, Jaysar?
Tama, tama.
Ah, Liza May, chat-chat.
Sleepy ka na? Tama na. Tira.
Erwin yung loob.
Okay lang ba yan?
Sa stroke lang, sa stroke. Ano ba?
Kuya Earl?
Manok?
Guys, may pinagkabadaanan tayo na health problem. Malapit na.
Oh, tanggal si Kuya Jai. Tanggal si Kuya Jai.
Wala. Oh, tayo. Ah, si Beth, nag-consider. Ay!
Nagpipig si Ibe. Oh, ang galing nito mga to ah.
Played it, played it. Ay, medyo, medyo naiyak ako ah. Medyo naiyak ako konti.
Tama na, may, may nagkutsig na!
Oh, tayo na, tayo na, tayo na.
Gipit! Gipit!
Gipet. Gipet.
Nangangailangan!
Nabali! Dali! Oh, lapit na, lapit na.